Ayan, what's up mga ka-farmers? So day twenty-seven. Ito na guys. Oh, magana naman silang kumain, oh, 'di ba? Ayan, oh. Pasensya na po kayo dahil maingay yung kapitbahay. Papatugtog sila eh. Oh, 'di ba? Ayan po sila, oh, kumakain, oh. Papakain ko lang po, kabibigay ko lang ngayon. Hmm. Tubig pa din, mamaya bibigyan natin sila ng Vitamin Pro. Ayan, oh. Maliliit talaga sila, 'di ba? Makikita nyo naman guys, ang gana nila kumain, oh, 'di ba? Ayan na po yung thirty-six heads natin mga farmers na natira. Ito naman kabila, parang nabusog na sila kaagad. Kain kayo dun. Pag may tao parang naano sila eh. Dun, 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 dun. Oh, ayan na. Nabusog na yun dito sa kabila kasi nauna kong binigyan to eh. Ayan oh. Ayan, so susunod guys, talagang pipili natin yung sisiw. Hindi na ako bibili pag yung dati pa rin na mga nabili ko na ganito. Yan, kailangan din natin ng tamang diskarte talaga pala sa pagpili ng sisiw para maganda yung ating manok. Kasi kahit anong gawin ko eh, pakain, wala. Hindi rin talaga sila mabilis lumaki. Although, ma-, malakas sila kumain eh. Ayan oh. Diba? Hmm. So, yun lang po update ko sa, ah, twenty-seven days ng ating broiler chicken. So, hoping pa rin, pinapanalangin ko rin na sana lumaki talaga sila dahil para hindi tayo malugi. Mabawi natin yung kita man lang. At sa susunod, alam na natin yung gagawin. Ganoon naman po sa pag-aalaga, di ba? Kahit sa anong sitwasyon or experience natin, kailangan natin ng ganyang experience para sa susunod, alam na po natin ang gagawin. So, ayun lang po, huwag po tayo mawala ng pag-asa. God bless po sa ating lahat. Yan, magandang buhay po. Like, share, subscribe nga po pala sa mga hindi pa nag-subscribe sa ating channel. Maraming salamat po sa panonood. Shoutout po sa inyong lahat. Thank you po.